Good morning, love! So ayun nga, maagang gumising ngayon si Cordapia kasi unang araw ng pasukan. Nag-alarm ako pero mas nauna pa nga akong magising sa alarm. Hindi na rin naman ako makatulog kaya bumangon na rin ako. At ayan, medyo madilim-dilim pa nga sa labas. Pagkatapos nga ng dalawang buwang bakasyon ng walang sawang paglalaro, ay balik eskwela na naman ang aking unico hijo. At ayan nga siya, naghihilik pa, kaya hinayaan ko lang siyang matulog pa. Nagsaing na nga muna ako ng bigas at sobrang natataranta ako dyan kasi hindi ko alam kung alin ang unang gagawin ko. Kasi naman pag nanay ka at talaga namang napakaraming gawaing nakapila. Rice cooker nga pala yung paglulutuan ko ng kanin pero ginagamitan ko pa rin ng finger method. Nakasanayan ko na kasi. Inihanda ko na nga rin yung mga uniforming susuotin ng anak ko pati na rin yung mga gamit na dadalhin niya sa eskwelahan. Naubos nga yung kayamanan ko sa pagbili ng mga gamit na to. Pero dahil para sa anak ko naman, sige lang, magiging worth it din yan. Inihanda ko na rin nga yung pagkain niya for lunch pati na rin yung pang snack. Simple lang talaga ang buhay ko, hindi katulad ng iniisip nyo. Isa lang din akong dukha na isang kahig, isang tuka. Nagsisikap lang din ako para sa anak ko. Hindi madaling maging single mom. Mag-isa kong pinapalaki ang anak ko at kargo ko lahat. At bago pa nga tayo magkadramahan, eh tapos na nga palang maligo ang anak ko. Kaya ipinaghanda ko na siya ng pagkain para sa almusal. At habang kumakain nga yung anak ko, inaligo na rin ako. Ayoko kayong mainip kaya ayan, tapos na agad. O, di ba? Wholesome ngayon si Cordapia. Sa eskwelahan kasi ang punta ko guys, bawal doon ang hubadera. Syempre, ibinabagay ko din yung susuotin ko sa pupuntahan ko. Nga pala, marunong naman ang magbihis mag-isa tong anak ko. Yun nga lang, minsan mas gusto kong gawin yan sa kanya. Minsan lang naman siya bata, kaya naman nilulubos-lubos ko na yung pag-aalaga. Dati nang may kulang sa buhay niya, kaya naman ginagawa ko lahat ng makakaya ko para sa kanya. At madalas nga, kapag inihahatid ko ang anak ko sa eskwelahan, ay naglalakad lang kami o kaya naman ay sumasakay kami ng tricycle kapag alanganin na yung oras. Pe, bye-bye! At finally, naihatid ko na rin nga ang anak ko sa eskwelahan. Siyempre, si Cordapia ay hindi muna uuwi dahil dadaan muna ako ng palengke. Madalas nga, pagkakahatid ko sa anak ko sa eskwelahan ay dito talaga ako dumediretso para bumili ng lulutuing ulam namin hanggang mamayang gabi. Ito nga pala ang palengke ng Barangay Uno, Crossing Calamba. At ngayong araw nga ay bibili ako ng baboy na panlahok sa lulutuin kong gulay. At sabi ko nga kay ate ay mas okay yung medyo may taba-taba. Bumili na rin nga pala ako ng panggata, ayan dalawa na. Mas magata, mas masarap. At kailangan ko nga rin pala ng luya. Ayan, kompletos recados na. Hulaan nyo nga kung anong lulutuin ko. Ang makahula, may libreng kiss. Charot! Abangan nyo na lang sa susunod kong vlog. Bye!